Minsan niyo na rin bang narinig sa mga magulang niyo to? Kawawa kayo kapag namatay ako. Narinig niyo na rin yan? Nasabi na rin ba sa inyo ng mga magulang niyo yung mga salitang yun? Para sa iba, offensive yung mga salitang yun. Pero para sa iba, na gaya namin, naiintindihan namin kung anong meaning nun. Bakit ba lagi sinasabi ng magulang yan? Lalo na pag may nagawa ang pagkakamali, lalo na kapag may ginawa ang katangahan sa buhay mo, kawawa kayo kapag kami nawala. Siguro kaya nila sinasabi yun kasi alam nila kung gaano kahirap ang buhay. Alam nila yung struggle sa buhay. Alam nilang hindi biro kapag namulat ka na sa realidad. Yung ibang mga kabataan naman, di nila naiintindihan yun. Ayaw nilang sinasabihan sila ng ganun. Kasi nga, yung ibang mga kabataan na yun, ang alam nila, alam na nila lahat. Hindi mo na sila pwedeng pagalitan. Hindi mo na pwedeng ituro sa kanila yung tamang landas kasi nga, alam na nila eh. Nakakakuha sila ng validation sa social media sa mga maling ginagawa nila na akala nila pwede yun. Nakakala nila madali lang yung buhay. Nakakala nila okay lang na ipagpatuloy nila yung mga ganong lifestyle. Habang bata pa sila, pinababayaan nila yung pag-aaral nila. Hindi sila nakikinig sa mga magulang nila. Di pumapasok. Priority nila yung mga barkada. Sinasagot-sagot na lang nila yung mga magulang nila. Yung iba naman mag-aanak ng maaga. Tapos katwiran nila, at least hindi ko pinalaglag. Ginagawa nilang katwiran yon kahit in reality naman talaga hindi pa sila handa. Ngayon, pag ginawa mo yung lifestyle na yon, ikaw na bata ka, feeling mo alam mo na lahat, papasok ka ngayon sa realidad. Eto na, umedad ka na ngayon ng mga twenty pataas. Di mo alam gagawin mo. Hirap na hirap ka ngayon maghanap ng trabaho kasi nga, hindi ka nakinig sa magulang mo eh. Na sa panahon ngayon, kailangan para makapasok ka sa isang simpleng trabaho, kailangan bachelor's degree ka. Na sa panahon ngayon, kung mag-a-apply kayo ng trabaho sa isang daang tao, isang tao lang yung papasa. Salang-sala. Diba? Tapos di mo alam gagawin mo kasi hindi ka nagtapos eh. Di ka nakinig sa magulang mo na mag-aral mabuti. Akala mo yung araw-araw na masaya ka, nakikipag-good time ka, akala mo okay na yun habang buhay ka ng masaya, tatanda ka ng masaya. Pero putang ina, ang realidad hindi naman talaga. Sinasabi ng mga magulang nyo na kawawa kayo kapag namatay sila kapag di mo alam kung ano talaga yung tunay na realidad. Napakahirap humanap ng trabaho, napakababa ng sweldo, napakataas ng bilihin, tapos mag-aanak pa, pag-aawayan niyo ng asawa niyo yung pera, hindi mo na maibalik yung dati, yung dati mong saya na nag-e-enjoy ka pa, kasi nga may mga responsibilidad ka na. Hirap na hirap ka ngayon humanap ng trabaho, kasi nga yung pag-aaral mo noon, binaliwala mo na.
Di ka nakinig sa magulang mo. Tapos isisisi natin sa mga magulang natin. Isisisi natin yung kahirapan ng magulang natin. Isisisi natin sa kanila na pinanganak tayong mahirap. Bakit naman yung ibang mga kaibigan ko, yung mga magulang nila mayaman? Pero ginagawa ng parents mo lahat kahit naghihirap sila, ginagapang ka, tapos ano? Binabaliwala mo, di ba? Kung tinatamaan ka sa video na to, oo, para sa itong video na to. Kasi napakaraming kabataan pa rin ngayon na pinapahalagahan nila yung mga magulang nila. Ayaw nila na bandang huli, maging malungkot yung magulang nila para sa kanila. At alam kong isa sa mga nanonood na to. At kung ikaw yung batang hindi mo dinidisappoint yung magulang mo, mag-comment ka nga dito. At kung ikaw naman yung batang hindi nakikinig sa magulang mo, feeling mo alam mo na lahat. Mag-isip-isip ka. Sobrang hirap ng buhay. Na baka pagdating ng araw, hindi mo alam yung gagawin mo. Oo, pag namatay yung magulang mo, kawawa ka. Kasi hindi mo alam gagawin mo. Di ba? Ano masasabi niyo sa content na to? Comment nyo nga dito. Let's go and peace out. <laughs>